Maligayang pagbati sa inyo. Ako si Daud Kim Anthony P. So at ito po ang aking spoken poetry entry na tinatawag ko pong New Normal. Sipag at tiyaga. Akala ng lahat, yun lang talaga. Iyon lang daw ang kailangan ng isang mag-aaral, isang empleyado, o kahit isang magulang na may kailangang gampanan. Ngunit walang mag-aakala, hindi pala ito sapat para sa pagdurusang handog nitong pandemya. Isang araw, biglang may balita. Isang araw, ayon sa anunsyo ay dapat may 2 linggong paghihintay. Isang araw, sa isang kurap, halos 6 na buwan ng tahimik ang mga paaralan. Isang araw, kusang tinanggap na lang natin na hindi pala ito ang masamang bangungot na akala natin, kundi isang bagong estado ng ating lipunan. Sipag at tiyaga, akala ng lahat, sapat na iyon para sa mga pagbabago sa paaralan, sa opisina at sa buong pamayanan. Dating ganap sa silid-aralan ay ngayon pumapasok na sa loob ng ating kusina, sala o kahit sariling tulugan. Sipag at tiyaga, akala ng lahat ay sapat na. Ngunit paano yun kung bitin ang pagkain, bitin sa pera o sa materyales? Iba't ibang uri ng pagsusubok ang ating pinagdaanan bilang mag-aaral, bilang empleyado o kahit ating mga magulang dahil lahat tayo'y may mga kailangang gampanan. Akala natin na sa daming nawala, lumipas o mga bagong ipinatupad ay tayo'y hindi makakabangon. Ngunit sa sipag at tiyaga, paunti-unti nating naiiraos ang mga bakas ng pandemya. At ngayon, sa bawat araw na ibiniyaya sa atin ng Maykapal, tayo'y muling pumapasok sa mga pinto ng ating paaralan bilang isang mag-aaral, guro o empleyado o kahit bilang isang magulang. Lahat tayo ay binilyadong sama-samang sumusulong para balang araw ang ating sipag at tiyaga ay may maibungang tagumpay.